At dahil tinamad magluto si Inday, bumili na lang ako ng lutong ulam. O di ba masarap?
Wow.
Munggo at syempre may kapartner na chicharon. Tara guys, kain tayo. Natakam na ako dito sa munggo kasi may kasamang talbos ng ampalaya.
Yes!
Kumakain na din ng dalaga ko kaso andun sa kwarto ng tita niya, aircon kasi doon. Kaya eto, mag-isa lang akong kumakain dito sa lamesa. Yung bunso ko kasi tulog pa. Kahapon pa ako nagke-crave sa munggo. Akala ko pag Lunes walang magluluto. Meron din pala kahit hindi Biyernes. Napansin nyo ba ang daming talbos ng ampalaya? Hindi kasi kumakain ng dalaga ko nito. Hindi kasi siya umiinom ng alak kaya hindi makarelate sa lasa. Charot. Ang ganang kumain ni Inday, no? Kahit ano lang ang ulam, ganito talaga akong kumain. O tingnan nyo, simot ang ulam.
Wow.
At hindi lang ulam, syempre, pati kanin. Sanay kasi ako na kung ano yung kinuha kong pagkain, kailangan ubos. Nako Inday, aminin mo na lang na matakaw ka talaga. Kaya siguro lumalaki yung tiyan ko, ang lakas ko kasing kumain ng kanin eh. Mapaliit kaya ng zumba ang tiyan ko? Abangan ang susunod na kabanata. Pero kahit do kasi nagsusumba, kailangan samahan pa rin ng diet. Kaya ko naman talaga magsumba, pero yung pagda-diet, hindi ko po maipapangako. Ang sarap naman kasing kumain, lalo na pag ganito ang ulam. Tingnan nyo, sarap na sarap sa chicharon. Kain is life naman talaga kasi ako eh. O diba, simot na simot? Ganyan po ako kumain araw-araw. Kahit sa tubig, hindi kasya sa akin ang isang baso, kaya sa tumbler na ako umiinom. Solved na si Inday. See you on my next vlog. Bye!